Pumasok ka. Si Tuan ba yon?
Hello?
Hello.
Pakilala ko pinsan ko ito. Sabi ko naman sa'yo eh. Nagtapos ng may karangalan sa Unibersidad ng Economics. Pero pilit akong pinipilit ng mga magulang ko na umuwi sa aking bayan para magpakasal. Kung wala akong trabahong ganito, siguradong babalik ako sa aking bayan.
Hello, let me introduce myself. My name is Trang. Dati nagtrabaho ako bilang accountant sa isang construction company. Ngunit hindi maganda ang patakarang iyon, kaya huminto ako sa aking trabaho. Narinig kong naghahanap ang iyong kumpanya na kumuha ng accountant. Kaya gusto kong mag-apply. Mangyaring bigyan ako ng isang pagkakataon, ipinapangako kong gagawa ako ng isang mahusay na trabaho.
Kung kapatid ni Tuan, kapatid ko din. Walang problema, gawin mo lang ng maayos ang trabaho mo.
Oo, sir, susubukan ko.
Tuan, ibigay mo ang trabaho kay Trang.
Oh.
Oo, salamat. Hello, ito ang kontrata na kailangan mong pirmahan ngayon.
Iwanan mo na lang dito, pipirmahan kita mamaya.
Bro, pwede mo ba akong pirmahan? Ito kasi ang kontrata ng partner ng T N G na na-draft ko na. Lahat ay paborableng mga tuntunin para sa aking kumpanya.
Okay, ibigay mo sa akin. Sa totoo lang, simula nang magtrabaho ka dito, mas lalo akong gumanda. Nag-draft ako ng kontrata at maingat din akong nag-follow up sa pagtiyak na kumikita ang kumpanya.
Niloloko mo ako pero trabaho ko lahat.
Eto na.
Ngayon dadalhin ko ang kontrata sa partner. Excuse me?
Kamusta ka na dumating na ang mga paninda? Nagpaplano ka bang mag-import ng higit pa?
Biro mo kung hindi ako nag-import ng mga paninda mo, paano ka mabubuhay? Sa pagkakataong ito kailangan ko ng isang bahagi, ito ay electronic, ngunit ang kalidad ay hindi maganda. Hindi na kailangan ng mataas na kalidad. Okay, maglilipat ako ng pera pagdating ng mga bilihin. Okay?
Makakaasa ka na matagal ka nang nakikipagnegosyo sa akin at sigurado ka pa rin.
Kapatid sa panahon ngayon, kahit magkapatid ay kayang magtaksil sa isa't isa, lalo pa.
Okay, darating ang mga kalakal sa Lunes.
Okay, darating ang mga kalakal sa Lunes.
Mister Bao, I wonder kung may pagdududa ang direktor.
Natatakot ako. Natatakot-takot sa ano? Kung natatakot ka, huwag mong gawin. Halatang nag-aangkat lang ako ng mga paninda at ibinebenta sa mataas na presyo. Hindi kumukuha ng mga kalakal mula sa kumpanya para ibenta. Kaunting tubo lang, walang mapag-usapan.
Alam ko yon pero
Huwag kang mag-alala, tinakpan ko ito. Perpekto, walang kapintasan. At ang pangalan ng kanyang C E O? Huwag mo nang tingnan ang kontrata. Pirmahan mo na lang halatang hindi niya napansin.
Wow, maganda ba ang pag-ibig mo? Kaya't malapit na akong mag-uwi ng ilang bilyon.
Tumahimik, sumigaw ng malakas para marinig ng lahat, ah. Sa panahon ngayon, kailangan mong gamitin ang iyong ulo sa trabaho. Kung magtatrabaho siya sa kakarampot na sweldo, tulad niya kailan pa siya gagaling.
Oh my gosh, sobrang cute.
Ngayon kailangan kong umuwi at ayusin ang lahat ng mga kontratang ito upang walang mga kahina-hinalang error na mangyari. Pag nalaman ng direktor, mamamatay tayong lahat.
Sige, uwi na ako.
Ay, sandali. Hello, o ako ito. Ano, gusto mong mag-import ng ten tonelada ng mga bahagi? Paano mo malalaman? Okay, magkikita tayo para mag-usap.
Anong meron na...
Hindi kita marinig, may gustong mag-import ng ten toneladang sangkap.
Ano hanggang ten tonelada?
Tumahimik ka, ipinakilala daw siya ni Hing ang contact namin sa Laokai. Balita ko reputable ito. Pero magkita at mag-usap muna tayo. Umalis ka na.
Ipakilala ko sa lahat ito, ang aking asawa. May gagawin ako ngayong araw. Kaya ang asawa ko na ang bahala sa mga bagay dito para sa akin. Mayroon akong kagyat na trabaho ngayon, lahat ay bumalik sa trabaho.
Okay.
Okay, magtrabaho na tayo. Kailangan mo bang mag-import ng ganong kalaking dami?
Oo, nakikita ko ang mga kalakal mula sa'yo ay medyo mura. Kaya nagpasya kaming mag-asawa na makipag-deal at kumita.
Nakapag-import ka na ba ng mga kalakal mula sa ibang panig?
Marami na akong pinasok. Mula kay G. Huy sa Hadong o G. Kien sa Hai Batrong. Pinasok ko na silang lahat. Pero kung iisipin medyo matarik ang presyo. Pasensya na po. Alo, okay alam ko. Naghahanap ako ng pinagmumulan ng mga kalakal para sa'yo. Tiyak na magkakaroon nito ngayong umaga ng linggo.
Uy, lahat ito ay pamilyar na mga karakter na nag-import ng aking mga kalakal.
Mukhang trust.
Kita niyo ngayon ang mga kalakal ay napakahirap. Pero marami akong imported. Pag-isipan mo ito.
Okay, iiwan ko ang mga paninda para sa'yo. Dahil ito ang aking unang transaksyon, gusto kong makasigurado. Dapat mong ilipat sa akin ang one hundred percent ng mga kalakal. Pagkatapos ng taong ito, magkakaroon ako ng mga paninda para sa'yo.
Yun lang, ipasok ang iyong account. Nagkakaroon ako ng tiwala. Sa una, lilipat ako ng one hundred percent.
Ito.
Okay, nakuha ko na ang pera. Darating ang aking unang padala bukas. Uunahin ko muna kayo.
Mabuti gusto ko ang iyong mabilis at mahusay na saloobin sa trabaho.
Maligayang pagtutulungan. Ano, thirty tonelada?
Oo, thirty tonelada. This time gusto niyang mag-import ng maramihan. Ngunit may kaunting problema para sa iyo.
Anong problema?
Dahil sa masalimuot na epidemya, ang pera mula sa ibang bansa ay hindi na maibabalik sa nakaraan. Kaya naman humingi siya ng tulong sa kanyang tita at tita. Kailangan ko agad ang mga kalakal.
Ito,
Nag-import lang ako ng shipment, kaya nauubusan na ako ng puhunan. Kaya sa pagkakataong ito tatanungin kita, padadalhan kita ng principal at interes. Ano sa tingin mo?
Hoy, wag magdeposito at magdemand para makuha ang mga kalakal. Napakadelikado.
manahimik ka. Alam mo ba kung magkano ang sinisingil ko para dito? ten bilyon ito ay ten bilyon. Kung hindi ka nakipagsapalaran, paano ka makakakain ng marami?
Kailangan mong maunawaan, sa negosyo lahat ay may mga pagkakataon na kapos sila sa pera. Kaya naman sa mga ganitong pagkakataon kailangan ka niya. Kung sa tingin mo ay hindi okay pagkatapos ay maghanap ka ng ibang partner.
Ano ang init ng ulo mo ilang beses mo nang na-import ang aking mga paninda? Alam ko kung gaano ka kagalang-galang. Okay, i-import ko ang mga paninda para sa'yo. Mamaya na ako magbabayad, pero sa isang kondisyon sisingilin ko ng karagdagang five percent na interes.
five percent, okay, komportable. Bukod sa interes, ipapadala ko pa sa tito at tita ko. one hundred million bawat isa.
Okay, okay. Magkakaroon ng thirty tonelada ng mga kalakal para sa'yo sa unang bahagi ng susunod na linggo.
Sumangayon.
Paano ito tinawagan ko ulit siya para tingnan kung available na ang mga gamit? Pero bakit bigla kang nag-transfer ng pera sa kanya ng maaga?
Totoo yan. Kaya ngayon kung hindi tayo maglilipat ng pera, paano pumila ang mga tao? Ano ang mahirap? Dapat may traffic jam or something? Huwag magsalita ng kalokohan.
Pero masama ang pakiramdam niya, hindi maganda. Kaya ngayon tawagan mo siya pabalik.
Hoy, uy, huwag kang magsalita ng kalokohan sa umaga. Hiniling ko sa kanya na pumunta dito. Teka, tatawagan kita. Pagkatapos kong tumawag, sasabihin ko sa kanya na ilipat ako ng pera bilang deposito. Okay. Ngayon lang ako nakatawag, bakit ngayon naka-off?
Ano? So naloko ang may-ari ay nag-import ng mga kalakal para sa akin, inilipat ang pera at pagkatapos ay ibinaba ang tawag. Bakit biglang pinatay ng customer ang telepono?
Dapat may mali, pero pinapunta ko na siya dito. Kapag nakarating na siya, sasabihin ko sa kanya na ilipat ako ng pera bilang garantiya. Okay.
Oy, Mister President, bakit ka nandito?
Balita ko may malaking bagay na nangyayari dito. Natatakot ako na ang mga kapatid ko ay dehado, kaya pumunta ako dito para tulungan ang sarili ko.
Ano man ang iyong sabihin, ito ay hindi isang malaking bagay. Kami lang ni Mister Tuan ang naghahanda para kumain sa labas.
President, dahil nandito ka, bakit hindi ka sumama sa amin kumain?
Sa puntong ito nagdadrama pa kayong dalawa sa harapan ko.
Hindi ko pa rin maintindihan ang ibig mong sabihin.
Nadiskubre ko ang pakana ninyong dalawa. Sa tingin niyong dalawa kaya niyo akong lokohin. Hello, ako ito.
Bro, some stores reported na parang nagbago ang quality ng mga bilihin at bumaba ang presyo.
Paano ito posible? Mayroon akong isang tao na maingat na suriin ang input. Paano magkakaroon ng fake goods?
Hindi ko rin alam. Bukas ay susuriin at isusumbong kita. Kung totoo ito, dapat mong suriin sa taong nag-apruba ng mga kalakal.
Oo, okay. Mangyaring tulungan ako at ipaalam sa akin. Hello, Detective Nghia, may trabaho ako, tulungan mo ako. Salamat sa detective, alam ko ang mga detalye ng galaw ng dalawang tao. Mula doon binili ang kanyang mga paninda, kasabay ng pagkuha ng mga tao para magpanggap na mag-order sa maraming dami.
Anong sabi mo?
Tulad ng hinulaan ko, dalawang tao ang nabulag ng pera at nahulog sa bilyong dolyar na bitag na ito.
Oo, nagkamali ako. Patawarin mo ako. Kailangan ko ring humiram ng pera. Naaawa ka sa akin?
Ano, tumahimik ka? Sa puntong ito sinasabi mo ang mga salitang pag-ibig at pinsala sa akin. Itinuring kita bilang isang kapatid, tratuhin ka ng ganoon. At gayon paman, naglakas loob kang saksakin ako sa likod. Kahit ilang beses mong kunin ang pera ko, pumikit ako. Ngunit ngayon, sa tingin mo ay hindi ko alam at gusto mo pa rin kaladkarin ang mas maraming tao para kunin ang lahat ng ari-arian ko.
Kuya, alam kong mali ako, patawarin mo kami.
Hindi hindi kinakagat ko ang dayami at damo nakikiusap ako sa iyo. Kinailangan kong hiramin ang perang ito sa bangko sa napakataas na rate ng interes para mag-import ng mga kalakal. Kung gagawin mo iyon noon, ngayon ako?
Kapatid, nakikiusap ako, nakikiusap, Ginoong Pangulo.
Gustong maging matagumpay. Una sa lahat, ang dalawang tao ay dapat magkaroon ng isang disenteng paraan ng pamumuhay. Mula ngayon, opisyal na silang dalawa na nagbitiw sa kanilang trabaho. Ayoko nang makita ang mga mukha mo.
Tagapangulo.
Tagapangulo, Ginoong Presidente. Ang lahat ng ito ay dahil sa iyong mukha. Dahil sa kasakiman mo, alam mo yon?
Ako lang yata ha? Ngayon sinisisi mo ako dahil hindi ako kumikita, sobrang tanga. Ngayon mag-isip ng isang paraan upang mabayaran ang utang.
Kailangan ko bang bayaran muli ang utang?